Magandang araw po, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. Doc, pwede po bang mag-request ng mga ulam naman na pampahaba ng buhay, lalo na para sa aming mga senior? Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito. Ang mga ulam na ibubunyag ko ngayon ay maaaring bago sa inyong pandinig, pero ang bawat isa ay pinagsama-samang mga sangkap na may napatunayan ng benepisyo sa kalusugan. Kaya heto na, huwag kayong magugulat. Ibubunyag natin ang seven sa mga kakaiba pero masustansyang ulam na pwede ninyong subukan para sa isang mas mahaba at malakas na buhay. Mang-una sa ating listahan, ginataang abokado, ang paborito ko. Huwag kang magulat, hindi po ito dessert. Isipin ninyo, ang abokado ay puno ng healthy monounsaturated fats na mabuti sa pagpapababa ng bad cholesterol. Ang purong gata naman ay mayaman sa M C Ts o medium chain triglycerides, isang uri ng taba na madaling gawing enerhiya ng katawan at hindi gaanong naiimbak bilang taba. Kapag pinagsama at ginawang savory dish na may luya, bawang at konting sili, ito ay nagiging isang ulam na creamy, masarap at puno ng sustansyang pampalakas ng puso at utak. Ang payo ko, para sa pagluto, igisa muna ang bawang, luya at sibuyas, ilagay ang kakanggata at pakuluan ng bahagya. Sa pinakahuling minuto, saka ilagay ang hiniwang abokado at patayin agad ang apoy. Ito ay para hindi masira ang healthy fats at hindi pumait ang abokado. Pangalawa sa ating listahan, ginisang ampalaya sa peanut butter. Kakaiba pakinggan pero pakinggan ninyo ang siyensya sa likod nito. Ang ampalaya ay kilala sa kakayahan nitong tumulong sa pagkontrol ng blood sugar. Ngunit marami ang ayaw dahil sa pait. Ang natural na peanut butter naman, yung walang halong asukal, ay mayaman sa protina at healthy fats. Kapag ginisa ang ampalaya na may isang kutsarang peanut butter sauce, ang protina at taba ay tumutulong pabagalin ang absorption ng carbohydrates sa iyong meal na siyang pumipigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang payo ko, siguraduhin natural at walang asukal ang peanut butter na gagamitin. Ang sangkap dapat ay mani at asin lang. Huwag damihan. Isang kutsara lang na hinalo mo sa konting mainit na tubig ay sapat na para maging malinamnam na sauce na babalanse sa pait ng ampalaya.
Pangatlo sa ating listahan, kare-kareng mangga. Paano ito naging healthy? Simple lang. Imbis na gumamit ng matatabang karne tulad ng buntot ng baka, ang bibida sa ating ulam ay hilaw na mangga na hiniwa ng medyo makapal. Ito ay isang plant-based na version ng kare-kare. Ang hilaw na mangga ay siksik sa vitamin C, antioxidants at fiber na maganda sa pantunaw. Ang peanut sauce na siyang puso ng kare-kare ay nandyan pa rin, kasama ang mga gulay tulad ng sitaw at pechay. Ang resulta, nakukuha ninyo ang lasa ng kare-kare na may kasamang kakaibang asim kilig at sustansya. Ang payo ko, para mapanatiling healthy, gumamit lang ng napakakonting bagoong o di kaya'y gumamit ng miso paste o fermented bean paste na nabibili sa mga grocery para sa alat at linamnam. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po and God bless! Pang-apat sa ating listahan, Tokwat Durian. Ito na siguro ang pinakakakaiba sa lahat para sa mga adventurous. Pero wag agad husgahan. Paghiwalay natin, ang tokwa ay isang mahusay na source ng plant-based protein para sa muscle health. Ang durian naman, bukod sa amoy, ay isang superfruit. Ito ay siksik sa potassium para sa blood pressure, dietary fiber, iron, tryptophan para sa magandang mood, at B vitamins para sa energy. Ang payo ko, hindi ito kakainin na parang prutas. Lutuin ito na parang stir-fry. Igisa ang bawang at sibuyas, ifrito ng mangbahagya ang tokwa at ilagay ang konting piraso ng durian. Haluan ng konting toyo, sili at spring onions. Ang lasa nito ay magiging savory na may creamy at matamis na hint. Isipin niyo ito na parang pagsubok sa ibang lutuin tulad ng Thai cuisine. Panglima sa ating listahan, adobohing pakwan. Teka, paano yan? Ang sikreto wala sa pulang parte ng pakwan, nasa puting bahagi ito ng balat. Kadalasan tinatapon lang natin ito pero ang puting balat na yan ay mayaman sa isang amino acid na tinatawag na citrulline. Sa loob ng katawan, ang citrulline ay nagiging L-arginine na siyang gumagawa ng nitric oxide, isang compound na nagre-relax ng ating mga blood vessels at nagpapaganda ng daloy ng dugo. Kapag niluto ito sa paraang adobo, sinisipsip nito ang lasa ng toyo at suka at nagiging parang karne ang texture, medyo makunit at masarap. Ang payo ko, ito ay isang paraan para mabawasan ang food waste habang nakakakuha ng unique na sustansya.
Gumamit ng low-sodium soy sauce o di kaya ay coconut aminos para mapanatiling healthy. Hiwain lang ito na parang mga cubes ng baboy. Pang-anim sa ating listahan, pininyahang itlog na maalat. Isa na namang kakaibang kombinasyon, ngunit isipin ang benepisyo. Ang itlog na maalat ay nagbibigay ng protina at fats. Ang sariwang pinya naman ay mayaman sa bromelain, isang enzyme na malakas na anti-inflammatory na napakaganda para sa may arthritis. Ang ulam na ito ay isang scramble o torta na may tinadtad na itlog na maalat, kamatis, sibuyas at maliliit na piraso ng sariwang pinya. Ang tamis-asim ng pinya ang babalanse sa alat ng itlog. Ang payo ko, dahil maalat na ang itlog, hindi na kailangan ng maraming asin. Gumamit ng sariwang pinya at hindi yung nakadalata na nakababad sa syrup para iwas sa dagdag na asukal. At ang pangpito sa ating listahan, sinigang sa pineapple juice at kamote tops. Ito ay isang tropical version ng ating paboritong sinigang. Sa halip na sampalok, ang pampaasim ay one hundred percent pure pineapple juice. Nagbibigay ito ng asim na may kasamang konting tamis at nandyan na rin ang bromelain na anti-inflammatory na tumutulong din sa pantunaw. Ang isasahog, pwedeng isda o hipon at ang napakasustansyang dahon o talbos ng kamote na puno ng antioxidants. Ang payo ko, siguraduhin one hundred percent pure pineapple juice ang gamitin at hindi yung nakadalata na nakababad sa syrup para iwas sa dagdag na asukal. Ang kombinasyon ng isda, gulay at kakaibang asim-tamis na sabaw ay tiyak na magugustuhan ninyo. Mga senior, ang pagpapahaba ng buhay ay nangangailangan din ng pagiging bukas sa mga bagong ideya. Ang mga ulam na ito ay patunay na pwedeng pagsamahin ang masarap at kakaiba sa masustansya. At ito po ang kaalaman na hinog na direktang nagbibigay ng impormasyon para sa inyong kalusugan. Iingatan po ninyo ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po and God bless!